Hi guys, kumusta po kayong lahat? Magandang tanghali po. Ito po ako ngayon. Naghahanap po ng ano, mutya. Antingera. Dito po kami ngayon sa isang swimming pool. May mga ano dito, mga bato po. Yan po. Maghahunting po ako. Maghahanap po ako ng mga mutya. Ito po. Yan po. Wow, ang ganda ah. Stay here, stay here, teaching me how to live. Ito po, ayan po. May ano po dito. Ayan po. Buto ng mangga. Ayan po siya. Ito po ang isa, ano siya, oh. Ayan po. Ito po. Ano to? Ayan po. Papaya, mutya ng papaya. Ayan po, may gabay po siya. Ayan po, may mukha, may mata, may ilong, may bibig. Hi guys, shout out po sa lahat. Inopias family from Basilan. <laughs>
Maliit lang pala to. Pang ano lang talaga.
Kumusta po lahat ng mga subscriber?
Subscriber na. Oo. Ang ano mo.
Huwag kalimutan mag-follow, mag-like, mag-comment, <laughs> at mag-subscribe.
Follow na, tsaka mag-like na lang.
Ayan po. May mga background pang kanta. <laughs> Hi guys! Ayan po. Naghahanap po ako ng mutya. Ito po, mutya ng kidlat. Dahon yung ano niya, hugis niya. May background pa. Ang ganda ng bato, oh. Ayan po.
Salamat sapagkat naging bahagi ka ng buhay ko.
Kailangan nga masaktan
ang puso kong ito paglisan, hapdi ang siyang naramdaman.
sa iyong Hindi
na ako babalik ang lahat ng maganda dito. May mga bulaklak pa. Yellow bell.
Sa'yo'y paalam, bakit ba kailangan nga masaktan
ang puso kong ito, iyong paglisan, hapdi ang siyang naramdaman.
Hindi na
Babalik ang lahat ng ating nakaraan.
Dahil ba sa huli ang panahon
sa'yo'y paalam. Ayan po, ang ganda ng bulaklak po. Alam mo yan, sampaguita ata.
Good morning po.
Ito po, santol. Maraming, maraming salamat po.